Hi! So, ayan, may share ako sa inyo at may nakita ako kanina. And paano nga ba magbilang ang mga Hapon? Paano sila magbilang? For example, mga ano, mga up to one hundred para mas mapabilis. So, may nakita ako kanina kung paano sila magbilang and ipapakita ko sa inyo kung paano. So, ito yung way ng pagbibilang nila. Makikita nyo yan. Kasi 'di ba, unlike sa atin, 'di ba, pag ganyan. Ah, dikit ko muna. Unlike sa atin, pag one to tw- one to one hundred, 'di ba? two, 'di ba ganyan? four, six, eight, ten. So, ganyan tayo magbilang, 'di ba? two, four, six, eight, ten. So, ganyan. Pero sila kasi ganito. Halimbawa, yan naman yung sa kanila. Mag, yan. two, four, six, eight, ten. So, ganyan sila sa kanila. Ito naman. Ito yung kanila. So, ganito yung pagbibilang nila. Mga, ayan. two, four, six, eight, ten. Ay, ang pangit ng sulat ko. Pero ganyan, ganyan sila. Makita nyo, two, four, six, eight, ten. Pero sa atin naman kasi ganito tayo, di ba? Ganyan, ganyan. So, yun lang.